Boss, magtanong lang po kami kung pwede pumasok diyan malaking bangka. Kung nakapasok diyan. Nakapasok po mga ganyan kalaking bangka diyan sa loob.
Talagang ano, parkingan talaga ng mataksa yan.
Saan po?
Tago, oo, pwede yan.
Dito po ang daan? Dito. Paloob po, wala po masasapitan niya na bahura. Wala. Hindi po kasi na.
Huwag ka nang papasok sa malaking bato. Ano, magkaliwa ka na, magkaliwa ka na, magkaliwa ka na.
Ah, kaya. Wala.
Wala, wala, wala.
Araro! Ada ko lang pa!
Yeah, good morning mga ka-vlogger. Hindi kami pa ano, laot. Eh, papakubli muna kami dito sa may ano, sulok. Biglang ano, sumama ang panahon. Gawa niyan sa bagyong ano. Bago na naman takbo, dumikit dito sa ano. Dumikit na naman dito bandang ano, Bicol. Umagal. Kaya hindi kami tumuloy. Ano ito dito? Sakop ito dito ng Virac. Mamaya titingnan namin sa mapping kung anong pangalan ng lugar na ito. Lampas na yata kami doon sa Pananaugan. Pero sakop pa rin ito siya. Sakop ito ng Virac. Yan o, papasok yata kami dyan sa may ano na yan. Sulok. Grabe lakas kagabi. Yeah. Nasipol yung hangin. Kasamang ulan. Sobrang lakas. Palampasin muna siguro namin yung ano na yan, bagyo, bago kami ano, lalaot. Napakahirap. Tagal na pati ng tambay namin. Nagtigil muna si Kapitan kagabi, mga alas 12 yata ang gabi doon sa ano, kalautan. At mahirap manakbo pag gabi. Papasok kami dito. Madilim. Baka sumabit kami dyan sa mga ano, bahura. Ano, mga bato yan. Sablay lang ng kunti dito. Punta talaga sa ano, bahura. At kaliwa kanan ang bahura nito. Yan o. Ano na talaga o. Madilim na ang paligid. Ay, good morning, Bantay. <laughs> Good morning. <laughs> Good morning. Nasaan na ang Irish mo? Nasaan na ang Irish?
Ito may parola dito. Comment kayo mga ka-vloggers kung taga rito kayo sa lugar na ito, kung anong pangalan ng lugar na ito. May parola siya dito. Tapos yan, may papasok diyan. Lalaki ng gulong. Sa pagka alam ko talaga, Virac. Sakop ito ng Virac. At kakalampas lang namin kahapon doon sa ano eh, sa Rapu-Rapu. Ang kasunod talaga sa Rapu-Rapu, Virac. Lantap siguro yan dyan sa loob oh. Pero parang may bahura. May bahura sa gilid. O baka dito lang kami magpapakubli. May mapping naman si Kapitan sa cellphone. Grabe lakas kagabi ba? Grabe lakas. Sisipol. Paglingon ko niya sa may <laughs> kadiliman. Isarapalan manol. <laughs> Na namin ang lubid.
Sipol yung ars.
Pang ano, pagpundo. Bahura. Parola. Di bali mga ka-vloggers, at malapit-lapit na namin paglaot. Nakatakbo na kami ng ilang milya galing doon sa Sula. Paglabas namin dito, pag ano ng bagyo, pag malayo na, ano na, lapit-lapit na ang tatakbuhin namin palaot.
Babaw lang dito, 20 lang yan. Mga 20 lang.
Lalim pa. Lalim.
Babaw!
Di pa hidaw. Patiriki. Isa.
Mga meter na.
Oh. Isa. Dua. Tatlo.
6, 7, 8, 9, Siyam.
Siyam na lang. Walo. Walo. Siyam. Okay, area. Akla daw, akla.
Mabitig ka dyan.
Oh, tawag na, tawag. Oo. Ay, nakahulog na kami. Eh, hulog.
Bahura daw yan dyan.
Ha?
Bahura.
Bahura nga.
Bahura daw yan dyan oh. Mababaw.
Hindi ba tayo sasadya pag limang di pa yan? Makakawil tayo dyan mamaya.
Tapon natin ah.
Ay, mababaw na diyan.
Mababaw. Ay, siyag nga.
Malayo ito.
Kita yung babaw. Kita. Ayun o.
Magtanong tayo kung makapasok doon.
Galing muna. Sakay na.
Sakay mo na yung dukyo.
Allah!
Bulusok ni.
Kaya pala kita kita. Parang yung laki na kita.
Magtanong kami mga ka-vloggers kung saan dito pwede magpakubli. Yeah. Boss, magtanong lang po kami kung pwede pumasok diyan malaking bangka. Kung nakapasok diyan. Nakapasok po mga ganyan kalaking bangka diyan sa loob.
Talagang ano, parkingan talaga ng mataksa yan.
Saan po?
Tago, oo, pwede yan.
Dito po ang daan? Dito. Paloob po, wala po masasapitan niya na bahura. Wala. Hindi po kasi na.
Huwag ka nang papasok sa Ano ka na, magkaliwa ka na, magkaliwa ka na.
Apa.
Ayun yung kata.
Ay, hindi na pwede, hindi na magpasok diyan sa loob ng ano. Dito lang sa may ano. Hindi kasi nagbibigay ng lalim yung mapping namin, naghahang. Kaya di namin makita kung baka may bahura.
Yan o, parkingan talaga ng taksay yan o, taguan.
Taguan talaga yan dyan, taksay. Hindi na maglampas diyan sa bato na yan. Hindi na. Sige, salamat po. Maraming salamat po.
Taguan ng taksay yan, dahil nagtutuloy na taksay natin yan.
At may bagyo na naman, hindi kami makatuloy sa laot. Galing kami na Legazpi. Salamat po. Pag na ito isampa, magsurvey ito muna, magsabay na lang ito doon mamaya.
Wala sampa, maganda tayo doon, survey.
Oo. Kaya. Pwede daw dyan. Diyan daw napasok ang mga taksay. Diyan. Wag lang daw maglampas na sa bato. Ha? Wag lang daw maglampas dyan. Diyan daw ang pakublihan daw ng mga taksay. Mga pangulong. Diyan. Yung bato doon na malaki.
Sa loob.
Wag na daw maglampas doon. Diyan lang daw ang ano, pakublihan ng mga pangulong. Malaking pangulong daw dito natago.
Lumampas pa daw mababaw na.
Oh, may mababaw na daw doon. Wag muna isampa yan para makasurvey yan doon.
Oh, sige, wag na isang pag-survey daw.
Magsurvey muna yan doon.
Oh, daw.
Magsunod-sunod ka na lang.
Pagka kayo na bahura, di babaw na.
Lipat kami mga vloggers. Lipat namin doon. Nagtanong muna kami doon sa mga taga rito, yung maglalambat, kung pwede kami pumasok diyan. At hindi namin kabisado pa itong lugar na to. Tapos yung mapping namin hindi nagbibigay ng lalim. Naghang. Malaga. Parang si ano din, si Ricky. Grabe kung anong binat ng sinilyador pag alis, diretso sa buya yon. Wala yung minor-minor. Kawawa nga ang kakumboy pagbabagal manakbo.
Kanya high speed, oh, ano, low speed akin high speed, ah. Suka-suka yang low speed.
<laughs> Malawak pala yan dyan eh.
Yung ay kikilalanin ko pa.
Yung pulong na yan, yung kinukublihan.
Ang sabi niya, sabi na yon, wag na daw lalampas diyan. Mayroon daw diyan, ano, mayroon daw diyan sulok na papasukan. Siguro malayo pa yung pulo na yan. Yung umbok na yan na maliit na pulo, malayo pa siguro yan.
Ato?
Oo.
Wala, layo pa yan.
Marvel? Hey, Marvel!
Ha?
Kutsilyo?
Alin? Nasaan?
Ito lang dulo.
Nandiyan sa akin kutsilyo eh.
Okay na po, yung kutsilyo ko matagal.
Anim na di pa dito sa sayad.
Ay, hindi ito. Apat nga, hindi nito sasayad ay.
Dito makasayad, ay di ba apat?
Apat, dito sa side sa apat.
Pasok makakatago man daw ka dyan mga pangulong.
Oo.
O eh, dito sa sayad magkano mga apat. Mga apat na di ba dito sa sayad? Dito ba tababaw ng apat na di ba eh?
Pero kalati naman to.
Mga taksay man ang binabanggit na yun.
Ano ba ito?
Yan, napasok yan mga taksay.
Ay, pasok ko talaga eh, pasok.
Tinanong ko sa akin kung mas malalaki. Mga ganyan kalalaki sa, ano, bangka na yan, boss. Sabi niya, oh, mas may malaki pa nga dyan sa inyo.
Ay, pasok ito.
Ano yung, parang mga nara pala yung pawid na yun. Ano?
Hindi sayad ko na makapasok ito na.
Matanong ko kung pwede daw dito sa kabila! Tanong ko kung pwede daw dito sa kabila!
Tanungin mo!
O dito lang, dito lang! Ayun ang malalim?
Doon daw, malalim, doon!
Hindi na intindihan.
Na, babaw nga daw dito. Doon daw malalim. Paano daw mga pangulong?
Pero lalim.
Mababaw nga, oh. Mababaw yan dyan. Mababaw.
Eh, mo naman ang kawayan, oh, mababaw yan.
Mababaw. Kaso nga lang, sapul ito dito sa hangin. Ah, sa kabila.
Mararong daw. Oh, yun, hindi, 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 mararong.
Mararo. Mararo mo yan diri.
Hindi. Mamaya, kruk, kruk. Sabi mo mararong, mararong nga yung ultaw ng bato.
<laughs> Ang tanong yung mga bay, nasaan ang bahura dito?
Mamaya, huwag hintay ka lang.
Bahura pala hinahanap nyo? <clears throat> No, kaya ilaga namin.
Hindi ba na? Di ba? Hindi, sabi.
Malalim daw! Imbestigahan mo yung ating mga, ano, surveyor.
Surveyor. Oh, pwede. Para mas ano ito dito ay.
Ano dito?
Mas kuble.
Hangin ay.
Anong hangin na?
Ito hangin.
Oh, mas kuble ito dito. Mas kuble. Pag dito galing ang hangin naman.
Malalim yan, ano eh, yung saprang yan, malalim yan.
Tawa-tawa na naman mga.
Yan, yan, na yan.
Wala na atras, wala pang takbo.
Yung saprang yan, dito, ano nang malalim yan.
Wala, pababaw na, tama na.
Babaw.
Babaw. Tatakbo pa yung limandi pa. Ay, tuturo yata, oh. Ituturo yan. Nagpapardi-pardi pa niya sa unahan niya isang yan. Tara, <laughs> punta natin yan.
Kaya na lang ang kaludo, mamaya. Nasa pa, pa.
Isang galon lang. Ay.
Oo.
Kung kaya nila ikarga ni Sandram dyan. <laughs> Oh, sila lang.
Bahala ba sa silang dalawa lang, ano?
Diba, ito ang tamang daan.
Mamaya daw, mamaya.
Wala.
Dae!
Wala, wala, wala.
Araro! Ada ko lang pa!
Takay, kaya tawa, takay, kayo na magmal.
Ayaw din maging bahura, dahil na magbahura dahil dito sa takot. Ay malalaki bangka pa daw napasok dito.
Ah.
Laki-laki na lang. Mababaw, mababaw, mababaw.
Hindi daw matakot, huwag daw tayo matakot, kaya wala daw bahura dito.
Oo, wala daw bahura.
Papasok daw dyan, malaking bangka pa daw napasok dito.
Oh. Ah, malay ba natin ang labo-labo ng dagat? <laughs>
Wala ba?
Ay na, nakita tayo nagmiminor-minor ay parang kinakabahan tayo.
Bye! Kabado na kami, nervyoso na kami, sige namin kakasayan. <laughs> Ikaw sige na kakasayan.
Kabado na! Kabado ka! Pinamaray na kasasayad.
Pero ang sa akin, huwag na magtago mga binugan at tower. Ayan lang mga.
Iislupan. Di,
Sabi, mamiwas ano to. Ang ulam-ulam ba?
ano sa gitna. Oo, meron na rin ito, dalawa yan.
Ano kaya sa kayo kayo abot-abot ang ano, ito papasabi ng ano.
Kita ko ito eh, sabi ko na, may nahuhuli.
Ano kaya makapag-court?
Ito, may toy. Kahit na lang.
Ubos ang silo.
Kanina ka pa.
Grabe pagkakubli.
Ano kaso ka, nagdudubahura.
Ano maganda kaya nito? Kwadera lang sa tabi?
Oo, para huwag makikot-ikot.
Ay kung mababaw na nga doon.
Babaw na daw doon, isang dipat kalahati na lang.
Oh, tama naman ang putik oh. Sa dulong ano.
Lapok nga.
Oo. Eh pati oh, kitang-kita ang putik oh.
Sige daw.
Dito daw.
Oh.
Mababaw.
Isa.
Dalawa.
Dalawa.
Dalawa di pa talaga. Lapok?
Pero putik talaga.
Ano ay bungkog niya para tandaan?
Oo.
Ay para tandaan. Ha? Baka yung bungkog niya para tandaan.
Natagka. Tingnan nyo daw hanggang dito. Magkwadera tayo dito kung kaya.
Doon daw pare. Doon daw. Kay magkukardera daw yan pag medyo malalim. Doon.